Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at gagawa naman nga tayo ng Graham bar dahil nga uso to ngayong pang business. Pero yung gawa ko nga ba parang hindi talaga ako tutubo dito. Hala! Medyo malamig nga talaga yung panahon ngayon pero ayan be, si Ate Girl Graham bar pa talaga yung naisip niyang gawin. Kaya kainuubo be! Chiris! Hindi nga tayo lalabas for today dahil nga may bagyo ngayon at kailangan nga talaga nating mag-ingat. At ayan, finally lalabas ko na nga pala tong bowl na area na sobrang tagal nyo nang hinahanap sa akin. Buti pa yung bowl ko ba na-miss nyo ako hindi. Hala!
Ito na yung bowl ko ba, yun talagang hinahanap niya sa akin noon pa kasi nga tagal ko na siyang hindi nagamit, di ba? Pero nandito pa rin siya, buong buo pa rin. At wala pa rin sira, so gagamitin na natin siya for today.
Nilagay ko nga lang pala sa freezer tong gatas na mga ilang oras para nga talagang kapag minixer natin ay may volume siya. Unti nga lang pala yung mga ingredients na gagamitin natin dito. Ang kaso nga lang ay medyo may kamahalan nga rin yung mga ingredients niya. Dalawang all-purpose cream nga pala yung nilagay kong gatas, tapos i-mixer na nga natin para mag-volume nga yung consistency niya. At hindi mo kaya pati yung mixer natin nag-grow up na. Chiris! Mga pinapadala nga lang yan sa akin kaya naman ayan talagang naitatabi ko pa. Kapag nga ganyan na yung consistency ng gatas niyo, eh pwede na kayong matuwa dahil nga tama yung ginagawa niyo. Ay be, pero ako hindi natuwa dahil nga nakalimutan kong ilagay yung condense. Ayan, banda rito nga wala pang kamalay-malay si ate girl na hindi niya pala nalagay yung isa pang gatas o diba sobrang perfect niya talaga. Na-excite nga kasi akong ilagay itong mga Oreo dahil nga sobrang dami na naming nabibiling Oreo ngayon. Dati nga kasi ilang pirasong Oreo lang talaga yung binibili ko dahil nga hindi ko talaga siya afford. Pero ayan nga, nakabili na nga kami ng isang pack dahil nga inabonohan ni mama. Chiris! Nag-crush nga lang ako ng Oreo habang pinapanalangin sana crush niya rin ako. Hala, sobrang O A naman. Medyo naparami nga yung paglalagay ko ng Oreo pero okay nga lang yan dahil nga the more the merrier. Hinalo-halo ko nga lang at sa wakas na-realize na nga ni ate girl na hindi niya pa pala nalalagyan ng condensed milk.
Ay! Wala pa yung gatas. Shit.
Pero syempre normal na nga lang yan kay Eryan dahil nga lahat naman talaga ay nakakalimutan yan. Hindi nyo naman ako judge, pwede ba? Comment down below. Hala! Naglagay nga rin pala ako ng mga buo-buong Oreo para nga kapag kinagat ay talagang masarap. Dito ko nga rin napansin na kapag pinang-business ko to ba eh talagang luging-lugi na ako. Pero syempre nakadepende na ngayon sa inyo kung gaano karaming Oreo yung gusto nyong ilagay. Kung pang-business ngayon gagawin yung Graham bar, eh pwede naman kayong magtipid, nakadepende na yan sa diskarte nyo. Nakabili na nga pala ako ng Graham bar na pang-business at yung ginagawa nga pala nila ron ay inauntian lang nila ng condensed milk. Tapos siguro nga sobrang volume talaga ng all-purpose cream para mukhang makapal. Comment nyo na nga lang dyan sa comment section kung meron kayong maibibigay na tips para sa mga gustong magbenta ng Graham bar. By the way, nabili ko nga palang Graham crackers ay yung parang kasing laki lang ng Skyflakes. Nagkakaubusan na raw kasi ng mga Graham crackers kaya naman ganito na lang yung naabutan namin. Tapos syempre ayun sa paggawa natin ay hindi naman mawawala yung pagpapak. Ayan, parang nga lang talaga siyang ice cream pero ayan nilagay ko na nga rito sa Graham crackers. Ang akala ko nga talaga ay hindi magkakasya yung mga gatas dahil nga sobrang lapad pala ng lalagyan na nabili namin. Pero ayan, hintayin na nga lang natin kung ano nga yung kalalabasan niya maya-maya.
Pinatungan ko nga lang rin ng Graham sa ibabaw para nga talagang mabuo na yung Graham bar natin.
Alam niyo ba, Graham bar lang naman itong ginagawa ko. Pero feeling ko talaga papalpak pa ako. Kasi yung nabili namin lalagyan, nabiling lalagyan nila mama. Sobrang laki niya, be. Kaya, ayan o. Hindi siya sobrang kapal. Eh, gusto ko sana yung parang ganyan. Para talagang solid pag kinain mo. Eh, wala. Wala tayong magagawa. Ganito na talaga siya. Eh, hindi ko na pwedeng alisin to. Alangan namang kalas-kalasin ko pa. Ito puzzle. Eh, diba? Sobrang nakakaiyak siya.
Ang akala ko nga talaga ay papalpak pa dahil nga sobrang nipis ng kinalabasan ng Graham bar na ginawa ko.
Ito na siya, be. Hindi siya sobrang ganda. Pero at least tapos na yung paghirap ko sa Graham bar na to. Ayan. Ayan siya. Like, hindi siya perfect. Pero, bahala na. <laughs> Ano yan? Ano yan? Graham bar ba yan? Siyempre, di tayo magpo-focus sa kagandahan niya. Huwag tayo dito kasi ang pangit. Nalagay ko na siya sa freezer para tumigas na. Ganyan lang siya kakapal pero I think okay na yan. Pag pumalpak, edi kutsarain na lang natin.
Nung tumigas na nga yung Graham bar, eh, si mama na nga yung nagbalot dahil nga talagang tinatamad na ako banda rito. Muntik na nga talaga itong maging bato sa rep dahil siguro nga mga one week na yung tinagal niya dun.
Balot bara-bara. <laughs> Si mama, oh. Ay, ang ganda. <laughs> Ang ganda.
Ito tatlo, ma.
Ay, ang ayos.
Naiya pa.
Nahiya.
Naiya.
Ay, maayos. Iba-ibang size. Ay, ito lang. Pinakamalaki.
Small, medium, large.
Ganito yung tamang size eh. Tapos ito. <laughs> Titikman na natin ang gawa ko kung gaano kasarap. Di ba binalot mo pa, mama? Binuksan ko lang din naman agad. Ito na guys, hindi siya makapal kasi manipis nga lang yung nagawa ko. Let's taste this. Ang pangit ko. Mm. Sarap. Sobrang ano niya ma, daming Oreo kaya parang nakakaumay. Ayun oh. Oreo na may onting gatas ginawa ko.
Masarap nga talaga yung nagawa ko, Ben, napasobra lang talaga sa Oreo, pero ayun nga yung gusto ko, yung maraming Oreo. Comment nyo na nga lang dyan sa comment section kung nakagawa na rin ba kayo ng ganito or nakapagtinda na rin kayo ng ganito. Curious nga rin talaga ako kung magkano yung tinutubo kapag nga nagtinda ng ganitong Graham bar. Bagay na bagay nga rin pala tong panghanda sa nalalapit na Kapaskuhan.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!